So guys, happy Abundant Day! Nandito ulit tayo ngayon sa S G I Head Office and today is Check-in Day again. At meron tayo na spatan. Grabe! Isa to sa mga lumalulupit. Kumita man lang ngayon ng five hundred thousand, which is Upline Mon Marasigan!
Yes, hello sa mga viewers, sa mga makapanood ng video na to. Good day po sa inyong lahat.
Yan. Oh, Upline. Last na interview ko sa'yo or last na nagpicture tayo, kumita ka ng three hundred thousand.
three hundred
Ngayon, magkano yon?
five hundred nineteen thousand.
May two point two nine. Grabe. One month.
Kaya, one month.
Matindi. Grabe. So, hindi dyan nagtatapos. So, ano yung tip para sa mga tao na gusto rin ng kumita ng six digit or half million sa isang buwan?
Ah, tip po para sa lahat ng mga panood ng video na to, guys, ito lang po. Ah, wala po akong ibang ginawa kundi sinubukan ko lang po. Ang pinakamaganda po dito, yung produkto natin at saka yung complan. Kasi lahat ng mga nagjo-join dito, lahat ng nakakapanood ng video, yung mga dating naghahaw lang, yung mga tao na iniisip nila baka imposible mangyari sa kanila. Guys, ang dami nang kumikita dito.
Yes.
And ito po, kinita ko to, seven months old pa lang po ako dito sa company.
Ay, grabe.
So, ibig sabihin, ang isang baguhan pala na susubok dito sa S G I, pwedeng kitain ng ganitong amount. So guys, sa lahat na naghanap ng opportunity, kung ikaw yung gusto mo magkaroon ng break, ikaw yung networker na naghanap ka pa rin ng big break, ikaw naman yung tao na naghanap ng opportunity, guys, subukan nyo ang S G I dahil ang S G I may lugar sa mga taong nangangarap at baguhan.
Yun. So, ano pang hinihintay mo? Join ka na! And let's together, let's all live long abundantly!
Yes! Long abundantly! Yeah!
Yeah!
<laughs>